Magandang araw mga mahal ko dito sa Facebook at Karels. At ito nga ang ganap, nandito nga tayo sa ating garden at tayo po ay magpipitas ng okra. May dalawang bungang okra na pwede na siyang pitasin today. Kaya naman ay pinitas ko na ito at nilagay ko na ito sa aking paglalagyan. Dahil nga ang okra na to ay matagal ko nang inaantay. Sa dahilan nga at biniyaan tayo ng bunga, kahit papaano araw-araw nakakakuha na tayo at mayroon pa tayong another na inaantay. So dahil nga doon nga at bliss na bliss po tayo, kaya more sobrang nagpapasalamat ako sa Lord dahil binigyan niya tayo ng bunga ng okra, di ba? Araw-araw na tayo makakakuha niya na talagang nakakatuwa sa ating mga puso na meron tayong pinu- kinukuha everyday. At hindi nga lang pala okra makukuha natin dito sa aking garden, at meron din po tayong mga sitaw at meron din tayong munggo na nahinog at meron din tayong makukuha dyan na kamatis, mga talbos, sitaw, ampalaya at mga patula and marami rin pang iba. So inaantay ko pa yun na itatanim ko pa guys. So ayan lang mga mamshi. At ito nga mga mga mamshi, itong ating talong ay nakakuha naman ako kanina ng isang peraso. Iyon ay ihalo rin natin ulit sa pakbet. Dahil talaga si Mama Sang ay sagana at gustong gusto talaga ay laging gulay ang inuulam. Dahil nga ang gulay po ay masustansya sa ating katawan at hahaba pa daw ang ating buhay. So sana nga lang ay humaba nga talaga ang ating buhay dahil nga sa gulay daw ay pampahaba ng buhay. Charles. Pangilan-ngilan nga din mga mamshi ang nakukuha natin sitaw sa ating mga tanim dahil nga yung ating mga sitaw ay minsan ay nagugulang na pag hindi ko natin nababantayan pitasin. Kaya naman ang sitaw natin ay gumugulang, kaya yun ang ginagawa ko na lang pag tuyo na ang sitaw ay pinupunla ko ulit. Para mga mamshi sa sunod ay meron pa tayong itatanim at meron tayong aanihin. Dumating man ang panahon mga mamshi, nagulang na ang ating mga tanim ay meron naman pa another na bubunga at another na tutubo. At ganon din sa ating mga talong. Sa pagtatanim mga mamsi, ngayon na lang pala ako nag-testing, ngayon ko nga lang pinag-aralan kung paano nga naman makabuhay ng mga halaman. Kaya sa puntong ito mga mamsi, at dito na rin pala ako gumawa ng content dahil dito nga po ay magiging masaya ang aking buhay. So malungkot man ang buhay ko dahil ganun man ang buhay ko ay ayan na ang buhay ko. Wala na tayong magagawa dun sa buhay ko na yun. At ito nga pala mga mamsi, at dahil nga tayo ay maraming bunga at marami ng dahon na malulusog ang ating ampalaya. Ito nga palang kapatid kong si Annalyn Vloggers ay nagpunta dito sa ating garden. Siya po ay namitas ng mga dahon ay dat ilalagay daw sa nilagang munggo. Dahil nga pala ay nagawalay nga pala silang mag-asawa dahil gusto nga niya pala makahigop ng sabaw. At paboritong paborito niya rin talaga mga mamsi ang munggo gulay. At talaga namang mga mamsi, ang dahon ng ampalaya ay masarap po talaga ito sa gulay na munggo. Lalo na kung gigisain mo muna ito sa kamatis na mayroong kunting karning manok. Yun nga lang mga mamsi, at ito tinuro ko nga pala yung aking gulayan na available nga po at pwede silang kumuha yung aking mga kapatid pag gusto nilang gumulay ng talbos kamuti sa kanilang mga isda. At yung gulay na talbos na ito mga mamsi ay sagana po ito sa protina at malusog po talaga ito sa ating katawan. Ito po ay nagre-release po sa ating katawan ng ng cleansing, ganun. Pag mga gulay-gulay po ang ating laging kinakain, mapapansin mo po talaga na madalas ka ay magpupupo. So ayun na mga ka-idol, at namuwi na nga pala ang aking kapatid dahil sold na nga po pala siya sa dahon ng ampalaya. At yun nga ay aabangan natin na masarap na luto ng... At kung napansin mo nga mga mamshi, itong tinabunan kong aking ring light, naisipan ko nga palang ilagay yan at itali dyan dahil dyan nga po ako nakaisip na dyan ako magko-content. Yan po ay steady na po siya dyan at hindi ko na po tatanggalin. Para anytime po na gusto ko pong mag-vlog at gusto ko pong maggumawa ng video na long form video ay makakapag-video ako. At kung gagawa ako ng pang reels ay makakapag-reels ako. So ayan nga pala ang aking hipag na si Ira. Dahil nga at natuwa ang aking hipag dahil ang lulusog na raw ng aking mga tanim. At pwedeng pwede na nga raw talaga akong gumulay ng aking mga gulayin at mga bunga. So ayan nga mga kahipag. So ito na nga ma'am, papakita ko pala sa inyo ang aking pinunlang munggo. Ang munggo po na yan ay ilang araw lang po ay tumubo na. Mabilis nga pala talagang magpunla ng mga, mga seeds na itatanim. Dahil hindi mo mamalayan ilang araw lang at lalo na pag naulanan to ay kinabukasan ay tutubo na. Kaya ang ating munggo na yun ay lilipat natin in another day. Sa ngayon ay wala pang ulan kaya hindi pa natin maililipat. Ito nga palang ampalaya, hindi ko napansin mga kaidol, araw-araw akong nagbibisita sa aking garden ampalaya. Hindi ko namalayan may bunga na palang malaki doon sa itaas niya. Kung papansinin mo at hindi mo tititigan ng maigi, hindi mo talaga mahalatang may mga bunga si ampalaya. So ang dami nga naman pala mga bunga ng ating ampalaya. Binalutan nga pala natin siya ng plastic at dahil nga kinakagat siya ng mga insekto. Dahil si insekto ay naninira ng ating mga tanim na minsan ay naninilaw. Dahil pag yan ay kinagatan na ng insekto ay siguraduhin mo may uod na ang loob ng talong, ay ng okra, ay, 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 ng ampalaya. Hehe. At yun nga at mali-mali nga ang ating nasabi. At dahil nga si ampalaya ay malusog at maraming bunga, pagpasensyahan nyo na ang aking pag-voice over dahil naninibaguhan pa lang ako at baguhan pa lang din ako dito sa Facebook. Kaya pinag-aaralan ko mga kamamshi kung paano mag- mag-voice over. Dahil naiengganyo nga pala ako sa mga ibang mamshi na magaling mag-voice over dito. At ito nga mga mamshi, gagala ko na nga lang pala kayo sa aking gardening. At ang dami ko na rin palang naitanim ng mga gulayin na hindi ko namalayan na malalago na sila. Hindi ko ini-expect na ganito talaga ang may mangyari kasi nakikita ko lang talaga sa mga ka-farming na aking pinapanood na ang gaganda at ang alamat at ang lulusog at ang dadaming bunga. So kaya nga ito mga mamsi at tinatry ko nga talaga. At tuwang-tuwa rin nga ako mga mamsi na ang aking palaya ay ang daming bunga. At sana nga lang ay hindi sila talaga mabulok at kainin ng mga insekto habang inaantay natin ang kanilang pag-harvest. So at yan nga mga talong natin mga kamamsi ay talagang pangatlong beses na ako naka... Yung ating talong mga kamamsi ay malalaki at malulusog yan sila. At kung ating pagugulangin pa sila ay baka maging magulang na at baka pagdating ng oras ay tatanim na lang. At ito nga lang pala masasabi ko sa inyo mga mamsi at hindi ko rin nga pala pinagsisihan na pinaghirapan ko ang paggawa ng garden na to dahil dati talaga ay magubat itong area na to at pinagtiyagaan ko talagang tabasin at kultibitin ng lupa hanggang sa nagkuha ako ng mga punong, punong buho ang aking mga nilagay dyan. Ayan ay pinagtiyagaan ko talagang mangorte ako ng mga buho at talagang ang dami ko rin talaga nakuha mga buho at di ko rin talaga naisip na talagang mahirap din pero pagdating ng oras ay madali. At kaya mga ka-idol, pagkatapos ko nung galing sa garden ay nagluto na pala ako ng egg.
Tatlong pirasong egg nga lang pala ang nilagay ko dyan ay dahil magluluto tayo ng crumble egg. Nilawan ko nga pala yan siya ng kamatis at sibuyas na may bitchin at asin. So after nga na yan mga ka-idol, ay antayin natin mga kamamshi ang ating luto. Talagang sadyang mahirap nga pala talaga mag voice over. Naiinggit lang nga talaga ako at saba, hindi naman talaga maiwasang mainggit. At ito'y nakapagluto na nga pala tayo ng kanin. Dahil nga tayo sa Inggitera ay nagtry din tayo mag voice over. Then natutuwa nga pala ako mga ka-idol sa mga mamshi na marunong mag voice over. Kaya sana supportahan niya ako hanggang dulo sa aking mga vlog at hanggang sa katapusan ng mundo. At ipapakita ko nga pala sa inyo mga ka-idol kung paano nga pala ako magluto ng crumble egg. At, at, at biniya ko nga lang pala ang tatlong itlog na ito at nilagyan ko yan siya ng kamatis. Nagayat na nga pala ako ng kamatis dyan mga ka-idol at nagpili pa ako ng isa. Kaya isa lang talaga naging bit ko at baka mahirap at di maubos dahil yung anak kong bunso ay hindi talaga mahilig sa kamatis at sa gulay. So ako lang talaga dito ang mahilig sa gulay at ang aking kapatid na si Ate Sally. Dumating nga pala siya at binigay niya sa akin ng sukli dahil inutusan ko pala siya kanina na bumili ng Sunsilk at Safeguard. At talagang wala na talaga tayong pansabon sa aking katawan at dahil nalimutan ko talaga mamili sa labasan. Kaya ang ganap mga ka-idol, ito na at nang istorbo sa aking ginagawa. So at yan nga ay ating lalagyan na ng sibuyas ang ating crumble egg. Kayo ba ay naglalagay din ba ng Ako kasi mga mamsi, hanggat may nakikita akong kamatis at sibuyas, talagang gustong gusto ko talagang ilagay yan sa crumble egg. Dahil nga ako nga pala ay mahilig sa, ka, sa sibuyas at mahilig din sa gabi, char. Yay! <laughs> At ito nga pala, pasensya na kayo sa aking pagka voice over dahil ako nabubulol-bulol pa at di pa talaga ako sanay at bihasa. Sana nga ay matutunan ko palagi na mag voice over, kaya kapag aaralan ko pala mga ka-idol na mag voice over na ako. Dahil talagang gustong gusto ko talaga at lagi talaga ako nanonood ng mga long form video ng mga nahilig na mga mamsi na nagbo-voice over. So ayan na nga pala ang ating gulay na napitas sa ating garden. Ang kagandahan nga lang, iba nga lang talaga mga kamamsi ang meron kang tanim na garden at meron kang nakukuhang mga gulay. Nga ay umabot ka dito hanggang sa dulo at maaari ko bang mahingi ang iyong kunting minuto? Pakishare naman at pakikalat para mas marami pang ma-inspire sa ating mga ginagawa. Ang pagtatanim po talaga ay may panahon at may panahon din ng pag-ani. Kaya bless na bless tayo kay Lord dahil tayo binigyan ng magandang bunga. At God bless you. Love, love.